Naglabas ang D T I ng price guide para sa mga Noche Buena items. Higit animnapung porsyento ng produkto ay tumaas. May detalye si Bien Manalo.
Halos isang buwan bago magpasko, namimili na ng Noche Buena item si Lian Belen. Aniya, mas makatitipid daw siya kung mas maaga siyang mamimili at hindi makikipagsabayan sa dagsa ng mga mamimili.
Mas pinili kong maaga bumili kasi po baka po tumaas yung mga bilihin ngayong December. Makakamura po ako sa ngayon.
Naglabas na ng price guide para sa Noche Buena items ang Department of Trade and Industry o D T I. Sa two hundred forty na produkto sa listahan, one hundred fifty-two dito ang tumaas ang presyo kumpara noong nakaraang taon. Aabot sa twenty-five pesos ang taas sa presyo ng ham. Ilang brand naman ng cheese at queso de bola ang nagtaas ng thirty-three pesos hanggang forty-nine pesos. Mahigit thirteen pesos naman ang patong sa presyo ng salad at elbow macaroni. Aabot naman sa thirty pesos ang taas sa presyo ng mayonnaise. Hanggang twenty pesos naman ang taas sa ilang brand ng sandwich spread. Naglalaro naman sa piso hanggang sampung piso ang taas sa presyo ng spaghetti sauce. Piso hanggang anim na piso ang itinaas sa presyo ng ilang kilalang brand ng tomato sauce, all-purpose cream at fruit cocktail. Ayon sa D T I, mataas na presyo ng raw materials at gastos sa transportasyon ang nakikitang dahilan sa taas presyo. Nilinaw naman ng ahensya na pawang magiging basihan ng mga mamimili ang inilabas na price guide na suwak sa budget nila at hindi para kontrolin ang presyo ng Noche Buena items. Ayon naman sa grupo ng supermarket operators, sinusubukang maghanap ng mga mamimili ng alternatibong brand lalo na kung hindi na kaya ng kanilang budget ang nakasanayang produkto. Ito ang nagiging basihan ng ilang supermarket sa pagpili ng produktong ibebenta na inaasahang papatok naman sa mga consumer. Payo naman ng mga nagtitinda sa mga mamimili,
Sa ngayon po, hindi pa po kami nagtataas ng ano ng presyo ng Noche Buena items. Ang mapapayo ko lang po is habang maaga pa, ma- mamili na kagad sila habang hindi pa tumataas yung presyo ng Noche Buena items.
hinikayat naman ng D T I ang mga consumer na maging wais sa pamimili ng Noche Buena items. Suriing mabuti ang expiration date ng mga produkto at magkumpara ng mga price tag bago bumili para makatipid. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.